Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre nandito po tayo sa isang pasyalan ulit sa amin kung saan nakita nyo naman ang ganda po ng mga view at talaga pong nakaka-in love. Talaga pong napakasarap po ng hangin, fresh na fresh po, nakikita nyo naman dumadampi sa aking mga buhok at sa aking balat. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po, congratulations po sa mga nanalo po sa atin, sa mga nagchat-chat po na Sir Red, hindi pa po kami nananalo. Nababasa ko po yan. Ginagawan po natin ang paraan yan. Nire-replyan ko po yung mga nababasa natin mga chat na yan. At sa mga hindi ko pa po na-replyan, pasensya na po kasi nakita ko po kayo, hindi po kayo nakapollow sa amin. Okay? Hindi ko po alam kung bakit hindi kayo <laughs> nakapollow. Hindi po kayo nakapollow sa amin. Priority po natin ang mga nakapollow, yung talagang legit na legit po na followers natin. Maraming maraming salamat po sa mga at yung iba naman po na nakakapanood ng mga views namin, ng mga videos namin, okay lang po yan kahit di kayo nakafollow. Libre po yan sa inyo po lahat yan. Pero yung re-replyan ko po kayo, yun po yung mga nakafollow lang po sa amin, mga followers po namin. Kasi po yung iba po, hindi ko alam, mga bashers po yun, yung mga naninira po sa amin. Pero okay lang po yun. Ganun po talaga ang social media. Kung gusto ka, gusto ka. Kung ayaw ka, ayaw ka. Pero sa mga nagtitiwala po sa amin, sa mga nangunguha po ng lucky numbers namin at inilalaban at nananalo, good luck po sa inyo yan. Maraming maraming salamat po. At syempre, eto na po ngayong 5 PM po, mamimigay po tayo ng mga 2-digit lucky numbers, 3-digit lucky numbers, 4-digit lucky numbers, 5-digit lucky numbers po, at 6-digit lucky numbers para po sa lahat. Ayan. At syempre, eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin ngayon po, mamimigay po tayo ng mga masuswerteng numero kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Kunin mo na, number 11 at number 29. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 12 at number 8. At ang pangatlo po, number 6 at number 15. Ayan po yung pangatlong 2-digit lucky numbers. At ito naman po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 7, number 9, at number 4. At ang pangalawa po, number 8, number 2, at number 6. Ang pangatlo po, number 3, number 1, at number 3. Ayan po mga kalaki. Nabigay na po natin ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Punta na po tayo sa 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 2, 8, 2, 6. Ayan. At syempre po ang pangalawa po, number 7, 7, 3, 4. Ayan. At ang pangatlo po, number 6, 2, 1, 9. Ayan po mga kalaki, ang mga 4-digit lucky numbers, 2-digit at 3-digit lucky numbers, nabigay na po natin. Takbo na po sa suki nyong outlet maya-maya. Make sure po na nakarambol po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers pag inilaban niyo po yan sa mga suki nyong outlet. Kasi po, May mga tendency po na nababaliktad po ang mga numero. Pag nabaliktad po yan, sigurado pong sure win tayo. Pag hindi nyo po na i-rumble, eh wala po. Hindi po tayo mananalo. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo po ang mga lucky numbers natin inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, eto na po ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yan sa mga masusugid nating mga followers, eto po mga kalaki ang mga dapat nyo pong subaybayan at panoorin ng mga vlog, yung mga legit na account po namin. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po na meron pong 315,000 followers. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po, na meron pong 50,000 followers po. At syempre yung naka-yellow t-shirt po ako, nakasama ko po si Lola Carmen. At meron din po tayong Aris Gatchalian. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube account, Red Parunquin din po, na may 16,200. At TikTok account po na meron pong 417,000 followers po mga kalaki. Yun po yung mga legit na account na mga ipapollow niyo po, nahihingi kayo ng mga lucky numbers, re-replyan ko kayo. Pag nakita ko po kayo, kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, at heart ng heart, at naka-follow. Bibigyan ko po kayo ng mga combo lucky numbers, private lucky numbers, at extra lucky numbers tulad po ng mga nabigay ko na po sa mga nauna. Ayan po mga kalaki, wala pong bayad dyan, libre po yan. Tulad ng numbers namin, pag napanood mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre po yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at sana po bago po mag 3 months na sa membership fee, mapanalo namin kayo tulad po nila. Okay mga kalaki, eto na po. Kunin nyo na po ang mga 5-digit lucky numbers. Eto na po, ibibigay na natin. Ops, pahabol po. Pag sumali sa membership fee, sa private consultation, make sure po na makakausap nyo ako para legit po na ang kausap nyo ako at hindi po ibang tao. Kasi marami pong gumagaya sa atin. Sa mga interesado lang po, wala pong pilitan to. Okay, at ito na po ang 5-digit lucky numbers. Kunin mo na number 37, number 21, number 26, <clears throat> number 15, number 19. Ayan po. At ito po ang pangalawa. Number 12, number 28, number 33, number 20, at number 16. Okay, at ito na po ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers namin, pwede po dito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Okay, ito na po, umpisahan na po natin sa 6-digit lucky numbers na una, number 31, number 39, number 40, number 5, number 18, at number 23. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 6, number 7, number 18, number 27, number 34, at number 29. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 6-digit lucky numbers at mga lucky numbers natin ngayon pong 5 p.m. Ano pang hinihintay mo? Takbo na sa suki niyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, ilalaban niyo yan sa loob po ng 3 days, huwag niyo po agad bibitawan. Shout out time na po tayo. Okay, shout out po tayo sa Mangaldan, Pangasinan. Hello po. Ito sa mga taga Mangaldan, Pangasinan, sa Barangay Bari. Uy, hello po dyan sa inyo kay Mark Gonzales. Hello po kay Mark Gonzales at sa aking pamilya. Sabi niya, hello po, maraming maraming salamat po sa pamilya Gonzales diyan sa Mangaldan, Pangasinan. Maraming maraming salamat po. Papunta po yan ng Manaoag. Nagsisimba po ako sa Manaoag. At syempre po sa mga tricycle driver po, toda po dito sa may, ano to? Sa may Batac, Ilocos Norte. Uy, ang layo na yan ha. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo dyan sa mga driver po dyan sa mga Ilocos Norte, Ilocos Sur. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Hindi po kayo nawawala sa araw-araw na binibigyan ko ng mga 2-digit lucky numbers every morning po. Kasama po kayo lagi dyan. At sa mga hindi ko po nabibigyan ng mga lucky numbers na lugar, sabihin nyo lamang po at bibigyan ko po kayo ng lucky numbers. Okay, maraming maraming salamat po sa mga pagsuporta niyo po sa amin at abangan niyo po ang aking birthday celebration po ngayon pong December. Good luck po, mga kalaki. Ingat!